Kim Chiu inaming nakapasok sa mundo at puso ni Paulo Avelino.
Oo, hindi talaga siya nagsasalita. Tsaka, parang siya funny side. So, parang pag nahuli mo yun, tuloy-tuloy na.
Okay.
Hindi na talaga nagdalawang isip na sagutin nina Kim Chiu at Paulo Avelino ang tunay na nararamdaman sa isa't isa. Ngayong araw nga ay nagkaroon ng press con sina Kim Chiu at Paulo Avelino or mas kilala sa tawag na KimPau para sa grand launching ng kanilang bagong poster sa adaptation na What's Wrong with Secretary Kim. Tinanong naman agad ni MJ Felipe kung bakit ang ganda tignan ng kanilang cabinet scene na may halikan. Pabirong sinagot ni Kim Chiu na ang rason kung bakit comfortable sila sa ginawang kissing scene ay dahil normal na ito sa kanila. Agad namang tumawa si Paulo Avelino at inamin ni Kim Chiu na talaga namang pinaghandaan nila ang kaganapan na yun. Samantala, napunta naman ang usapan sa personal na buhay ng dalawa at tinanong si Kim Chiu kung nakapasok ba siya sa mundo at puso ni Paulo Avelino. Ayon kay Kim Chiu ay maaaring ma-misunderstand ng iba si Paulo Avelino dahil hindi talaga ito nagsasalita at mayroon itong sariling mundo. Ngunit pag nahuli mo daw ang kiliti ni Paulo ay sobrang kulit nito at sinasabayan siya kahit na nga daw sobrang ingay at makulit ang aktres. Ganoon din naman ang sagot ni Paulo Avelino na masaya siyang nagkasama sila ni Kim Chiu sa teleserye dahil noon pa man ay idolo niya si Kim at gustong-gusto na makatrabaho. Pabirong namang sinabi ng reporter na hindi nga lang daw sa mundo ng isa't isa ang napasok ng dalawa kundi na rin ang mga puso nito. Samantala, kilig na kilig naman ang mga KimPau fans at walang hiling ang mga ito kundi ang sana ay magkatuluyan ang dalawa. Sobrang excited naman sina Kim Chiu at Paulo Avelino na ipalabas sa Free TV ang kanilang adaptation. Kitang-kita naman ang tuwa sa mga mukha nila Kim at Paulo sa mga behind-the-scenes photos. Mukha ngang kumikinang ang mga mata ni Paulo Avelino habang nakatingin sa dalaga. Ganoon din naman si Kim Chiu na hindi matago ang kilig habang pinag-uusapan silang dalawa. Anong masasabi ninyo sa balitang ito? Salamat!